Alright, isang mapayapang buhay po, tinawag at tinirang. So ngayon po, nandito po ako sa loob ng sementeryo. Kaumagang umaga, at pinuntahan ko na rin po. At, at marami na rin po na kasinding kandila rin po dito kahit mga gantong umaga rin po, mga ka- kapatid. Ayan po. <clears throat> Hanggang gabi po yan, yung mga nakasindi pa rin, no. Nagulat rin po ako, talaga na ganito pa rin, no. Pero wala na rin gantong oras na wala mga nagpupunta pa gaano na tao dito. Umagang umaga rin po yan, no. Kung titingnan rin po natin kalangitan rin po, mga kapatid. Ayan, no. Doon sa kabila rin, may mga nakasindi rin no doon eh. Pero nakasindi din yung mga kandila din. Hanggang gabi yan, no. Tindi nga rin, oh. Nagulat nga ako sa mga ganito din, no. May mga nakasindi pa mga kandila dito sa mga ibabaw. Ah, medyo baluktot na yung ano. Ewan ko kung sadyang ganyan talaga yung pagkakaitsura ng baso rin dito banda, oh, mga kapanalig. Mapaghimalaan niyo po ako na kulto, mga kapanalig, kahit hindi po ako kulto, ah. Isa rin po ako na manggagamot rin po, na alagad ni Kristo rin po. Kagaya sa trabaho rin po eh, napaghimalaan rin tuloy ako na kulto. <laughs> Ako talaga yung na ano tuloy, napapatawan na rin ako sa ganyan kahit hindi naman ako kulto eh. Napaghimalaan tuloy ako. Ayan po, hindi po ako kulto, isa po ang manggagamot. May, may mga kulto rin po sa mga ganito, yung mga wala pang ideya sa mga ganyan, na hindi pa naalam yung mga ganito. Ang kulto, ayan po, eh bagay rin po sila ng bagay rin po sila ni Satanas o sa kasamaan rin po, mga panalig. Kaya mas maganda na maging manggagamot, ay yung manggagamot rin, isa rin sa alagad ni Kristo. Meron rin kasi na gumag kahit manggagamot eh, may gumagawa rin ng kat mga kalokohan kung ano-ano, no? Mga kagaya ng mga pangkukulam, mga ganyan. Mas maganda kung ano kang talaga, kung manggagamot kayo, manggagamot. Huwag yung mga kukulam ng mga kukulam. Masama rin kasi yan eh. Lalo yung mga pangkukulam rin po yan, mga kapanalig eh. Kunyari, nangkukulam ka ng isang tao, pag oras na namatay ka, ang kaluluwa mo sa purgatorio o sa Hades, ayan yung matapunan ng mga kaluluwa, kung sa mga tinatapon. Kaya inaano ko na rin dito at medyo pinapaulit-ulit ko na. Eh, hindi ko malaman sa karamihan eh. Sasamahan ko yung iba sa trabaho. Lalo sa yung nagtrabaho pa rin ako po ako sa Almex na eh. Nakapaghimalaan kung ano-ano yung mga sinasabi sa akin. Napakahirap, nakakano tuloy sa ganyan kung ano-ano yung mga sinasabi. Ayan.
Ayan mga kapatid, eh, nakabike rin po ako ngayon. Nakabisikleta rin po ako. Tatabi ko lang ang bisikleta ko eh. Ayan. Ayan yung bike ko rin po mga kapatid, ayan. Medyo titinan na rin po natin yung pinakataas rin yan. At tinan ko yung pinaka ano niyan. Umagang umaga po lang mga kapatid, eh, nasa ano pa lang, tinan ko yung anong oras pa lang. Nasa six nineteen pa lang. Alas sais po po lang mga kapatid, oh. Ko, marami pa rin nakatirik na mga kandila din dito sa itaas, sa ibabaw mga kapatid eh. Ang dami pa rin mga nakatirik na mga kandila din dito. Ating gabi pumunta rin po ako dito mga kapanalig eh. Ang dami pa rin ng mga nakasinding, oh, marami mga nakasindi. Hindi ko kasi naabutan kagabi to, marami na marami mga tao. Anong oras na rin kasi ako pumunta din dito kagabi po. Mga bandang alas diyes, mga bandang alas diyes eh, wala nang katao-tao rin dito sa loob. Pumasok rin po ako dito. Kaya sin-, sinubukan ko na pumasok din. Ay, medyo binibidyoan ko rin dito. Eh, may tao na rin po doon. Papasok na rin po. Talaga hindi ko talaga maano ito. Ang tibay rin talaga ng kandila. Kasi pag magano nga, oh, nga rin pala, matagal nga rin bago maupos nga rin po yung kandila. Pag habang nag-ano rin pa ako, habang nagsisi, nag, uh, nagde-devotion. Ayun po yung devotion. Sa wala po nakakaalam po sa instruction po dito, yung devotion eh, para mapalakas ang spiritual o espiritu natin sa katawan rin natin. Nakaugnay po yan sa Biblia po na kailangan natin manampalataya sa Diyos, na ayan yung papakain natin sa espiritu natin. Parang kagaya rin natin sa material na bagay, pag kumakain po tayo, kailangan para lumakas natin, para lumakas ang resistensya po natin sa body at cells natin po mga panalig. At ayan, kailangan natin na uh, pakaila-, pakainin yung mga espiritu natin sa ating katawan para maka, yung mga panalangin natin masa, ma, marinig ng Diyos, matignig. Ayan mga panalig. <clears throat> Talagang hindi ko talaga maano dito. Ayan, oh, tingnan natin sa kabila rin dito at aakyat po ako mga kapatid, ayun. Bandang dulo po mga kapanalig ay may nagsisigari po doon sa itaas na rin po yan, no. Ayun, umakyat na rin po ako dito sa ibabaw ng bubong po mga kapatid. Sa, ayun, no. Tayo, tayo, tayo lang palang mga tao rin po dito. Ayun, may nag-ano na rin po doon mga panalig at may nagsisindi na rin po yun doon. Kaya medyo binidyoan ko na rin dito eh, para ating matunghayan ng kapaligiran dito sa loob ng sementeryo.
Kaya rin po mga kapatid, eh, pumunta rin ako sa loob ng sementeryo para tayo ay manguha ng kandila. Siyempre, aalayan ko muna ito ng dasal yung mga kandila na makukuha ko rin dito para baka sumama yung mga espiritu, ay mga kaluluwa. Iba kasi yung espiritu at kaluluwa rin po mga kapanalig. Ang espiritu yung espiritu ng Diyos mataan sa atin sa loob.